Hindi naman tayo lumabas. Kaya ako, pag ganito, nag-grocery talaga ako. Tulad kanina, wala na sila.
Diyan lang. Tambay ka lang dyan.
Hindi na naman ako iba-iba. Para pag ano.
Diyan lang sila, di sila lalabas.
Lalabas. Ibig sabihin, bibili yelo. Ngayon, wala kaming ulam. Wala kaming ulam. Wala tayong tagaluto eh.
Ay, mamaya.
<laughs> Ha?
Mamaya, doon, kapitbahay.
Wala tayong ulam. <laughs>
May birthday doon sa kapitbahay.
Mangingi tayo doon. <laughs>
Meron yan sila, handa.
Ewan ko anong nagpapaluto yung isa eh, ulam.
Ah, ano ba? Uwi ba si Boknoy?
Hindi sana uuwi. Hindi na ako magluto. Uwi mamaya. Tingnan mo yung ganun tali niya, kabila meron, kabila wala. Ay, tsura, oh, dogis oh. <laughs> Ah, Belly na, dali, Belly na.
Belly, belly, dali, go! Look! Uy!
Alam.
No, no, anak!
No, why? Bukas andyan si ano.
Mabigat na rin siya, may timbang na siya.
Tsama ko sabihan ko ah, pag pumunta. Yung liling, para hanapin niya doon.
Ah, oo.
Hindi ko pa kinarton yung ano damit nila eh. Ay, nakahanda na yung karton eh.
Kasi hinanap ni Mama, dapat nga mag-swimming sila nung ano, nagpunta ng summer. Eh, di namin mahanap. Sabi ko, ay, hindi pa pala isinuli ni Liling. Nakay Liling pa.
Pumunta tayo bukas kasi kukunin yung ano dyan.
Eh, matapakan mo si Jillian.
Kukunin yung pyesa.
Pyesa na.
Motor na bibilhin ni Elmer para magawa ng motor ni Elmer. Pasa ka.
Binugbog ako ni Scarlett.
Pag may regla ka, tapos ano, konting pasa lang, no? Pareho tayo, ganyan din ako eh. Konting ganyan, kahit konting mo ganyanin ka lang, no?
Eh, di ko alam din nito kung ano nangyari.
Oo, ganyan tayo, hindi natin alam na mabugbog tayo, hindi natin alam. Konting ganun lang kasi, pag babae tayo.
Oo. Kahapon, naligo ako. Pagkuskus ko, ba't masakit? Ah, monster na.
Wala na, ano siya.
Don't push, Nana, ah.
Pero busog na siya, kaya ganyan, no? Nantok na yan yan.
Baby, tapakan mo si Jillian, ah.
Ate, wag yan, ah, wag na siya.
Laki na rin ni JM na.
Hanggang dito ko na, oh.